Hello guys, ito nga pala yung masarap na luto ng puso ng saging. Magugustuhan nyo to. So unang gagawin natin, iikatin lang muna natin yung pinaka-layer niyang labas. Outer layer, epidermis, charot. Ayan, tapos hihiwain natin siya. Hihiwain natin sa gitna, tapos tatanggalin natin yung parang bukol niya, yung matigas sa gitna. Ayan. Tapos guys, pagka natanggal na yan, hihiwain natin siya ng maninipis lang. Yung kasing nipis ng mukha ng kapitbahay mo, charot. Ayan, ninipisan mo lang yan guys para mas maganda. Pero depende sa'yo kung gusto mo malaki, kung makapal, kasi makapal mukha mong animal ka. Basta maghiwa ka lang. Pagkatapos mahiwa guys, hugasan nyo lang siya ng tubig kanal. Tapos lagay nyo sa kaserola o kung saan nyo gustong ilagay. Tapos lalagyan mo lang siya ng tubig. Tapos lalagyan mo ng asin. Lalagyan mo rin ng konting suka. Tsaka mo mapapakuluan to ng mga seven minutes and twenty-four days. Kasi ang kailangan natin dito guys, matanggal yung dagta niya. Yung kisit niya, yung kasit niya, tarot, yung dagta. So ayan na guys, isasalang na natin. Yan guys, habang hinihintay natin kumulo yun, maghihiwa muna tayo ng pampautog na sabi ni Jore ng sibuyas. Yan. Mga tatlong piraso lang kasi konti lang naman yung lulutuin natin. Pero kung madami kang pambili ng sibuyas, pwede mong damihan. Mas madami, mas masarap. Pero dahil nagtitipid tayo, tatlong piraso lang. Pero sakto na to, sakto na. So after ng sibuyas guys, luya naman. Uh, mince, ano lang to, imi-mince natin. Malilitan natin yung hiwa para kasi yung iba, pangit kasi kainin tong luya pagka medyo malaki. Pangit kainin pag malaki. Tapos lagyan natin ng kalamansi guys. Mga ilang piraso lang din, pampatamis na lasa. And guys, after nga pala mapakuluan yung puso ng saging yan, i-drain na natin siya. Papalamigin ko pa sana, kaya lang tinatamad na ako, kaya ang ginawa ko na lang, uh, ilagay ko sa running water para mas mabilis. So magsusuot tayo ng gloves guys, tapos pipigain natin siya pigang-piga. Parang pinipiga mo yung kapitbahay mo o kaya yung ex mo ng loko sa'yo. Pigain mo ng husto hanggang matanggal yung kasit, ay este yung dagta. Yan guys. Pagkatapos nga na pala natin hiwain, meron nga pala tayo ritong ano, inihaw. Inihaw na liempo. Konti lang naman, panghalo lang natin para medyo mas masarap pa. Mas sumarap siya. Hiwain lang natin dito ng pangdinakdakan. Tapos meron tayong siling labuyo at saka siling panigang. Hiwain lang din natin siya ng maliliit guys. Maninipis lang para suwabing suwabe. Pwede rin kayong di maglagay nito. Depende sa panlasa nyo. Tapos paghalu-haluin na natin, lagay na natin yung mga rekado, sibuyas, sili, luya. Yan na lang. Tapos pagkatapos, lalagyan natin siya ng asin, paminta. Tapos ilagay na rin natin ang Kalamansi. Ayan. Tapos, lalagyan mo na siya ng suka para mas yum yum yum. No, alsim, tikilikili, suka tikilikili. Pagkatapos niyan guys, ramas-ramasin mo siya. Pik-pik-kalam nga kunada. At ah, ramas-ramasin mo. Haluin mo ng haluin, piga-pigain mo para lumabas yung kasit ay yung katas. Ayan, mas masarap kasi. Ayan ang finished product guys. Sana nagustuhan nyo. Kinilaw na puso ng saging. Babu!